Nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Yay! Grabe yung revelation ni Zaldy Co today, oh. Si BBM, nakaka-disappoint. Imagine mo, para siyang girlfriend mo, oh. All this time, at tagal-tagal niyong magkasama, naiinis ka dahil hindi siya nag-effort. Tapos ngayong araw na ito, malalaman mo. All the time, from the very beginning, eh, niloloko ka pala niya. Kahit na sinong self-respecting individual na karelasyon nun, syempre makikipag-break dun para lamang i-preserve yung dignidad niya. Kung meron pa siyang respeto sa sarili niya, kahit gaano pa niya kamahal yung tao na iyon. I think ganun din yung relasyon ng Pilipinas kay BBM eh. Kahit maraming nagmamahal sa kanya, pero linoloko tayo eh. Siyempre, kung meron pa tayong hiya na natitira para sa sarili natin, kailangan natin makipaghiwalay sa kanya. Ano na lamang respeto ang natitira na meron tayo sa sarili natin? Alam na nga natin, maliwanag na maliwanag na, na nananakaw pala nila yung pera natin, tapos pabayaan pa rin natin sila na mamuno sa atin. I think yun yung dapat natin gawin.
Bernardo, tama? Ito yung ginagawa actually para mabantayan, mamonitor yung upgrading, yung pag-update ng progress ng mga proyekto, lalong-lalo na yung pinag-uusapan na flood control projects. Kung hindi akma, kamukha ngayon, napatunayan na kahit sinasabi po nilang real-time geotag, ang dali palang takpan yun eh. Kukuha lang ng ibang litrato, isasalpak na ganyan. Akala mo, totoo na ang accomplishment is so much percent already. Pero hindi totoo eh. Kaya naglipa na yung ghost projects. Inamin po ni Usec Cabral, nang nandito siya, at nakikinig po si Secretary Bonoan noon, na yung sinubmit po nila na naging sumbong sa Pangulo ay base sa MYPS. Ito yung multi-year projects system. Ang dapat sana palang ibinigay nila ay yung PCMA na kahit papano ay medyo malapit-lapit sa katotohanan. Gumawa po kami ng pagsusuri dito sa dalawang application na ito, Mr. Chair. Nag-random po kami sa napakaraming mga projects. Easily, lumitaw po sa pagsusuri namin. Wala pang isang araw, 14 po na projects na hindi magkakatugma po yung coordinates. Isang maliit na difference lang either sa X or sa Y. Alam po ninyo ang variance na nakita namin, discrepancy, mula sa maliit na about 67 meters to about 700 meters. Usec Bisnar, sa harap ng napakalaking deviation ng mga coordinates, gusto po namin matukoy talaga kung ilan talaga, ilan ang bilang ng ghost projects. Pero kung ang pagbabasihan po ninyo yung maling input na ibinigay, sapagkat ito'y nakabase sa MYPS, pati kayo eh, may liligaw din yan eh. Di ko alam kung paano nyo gagawin.
Ito nga po, hindi talaga real time eh. Walang satellite pala ang DPWH. Kaya nga, nung pagdinig ng Philippine Space Agency, na imungkahi nga namin, eh, tulungan mo na nga ang DPWH. Baka kayo eh, makakonekta kayo talaga ng direkta ng satellite eh. Kasi po yung pag-update ninyo, Usec Bisnar, once a month, at the end of every month. So yung galaw lang ng isang, kakasangkapan lang ng encoder, yung inyong project manager doon sa baba, pipihit niya lang. Wala na, sarado na yun. Paano nyo susubaybayan lahat ito? Pinag-uusapan natin halos 9,000 flood control projects. Sa harap po ng katotohanan, napakaraming applications. Meron pa po kayong CPES. Yung CPES nyo ay Constructors Performance Evaluation System, na kung saan tinitingnan ninyo ang bawat aspeto, kung sino talagang magaling gumawa, kung sino. Pero lahat ng ito nawala ng saysay. Yung lalim, yung lawak, ang nakita nating katiwalian at corruption, hindi na mapasusubalian kahit kailan. Mr. Chair, ako po ay dadako na dun sa matagal ko na sanang, kanina pa kasi, magmula nung ako po ay maging Blue Ribbon Committee hanggang kayo po ay pumalit, iisa po ang nakita natin. Hanggang ngayon, nakita natin yung sa pamamagitan ng testimonies ang napakarami pong tinawag natin dito. Wala pong kokontra na talagang ang lalim ng katiwalian at korupsyon na na-establish po natin. Mali-malitang pera po ang nagpalitan ng kamay dito. E tinitingnan ko po yung ating Senate Blue Ribbon Rules. May I refer to Section 5, o Article 5, Section 3, Mr. Chair. Dito po ay sinasabi, reports on bills and resolutions where evidence of malfeasance, misfeasance, and nonfeasance is uncovered in the course of the committee's investigation, the matter may be referred to the Ombudsman or to the DOJ or to any appropriate agency as the case may be. Sa opinion ko po, ay palagay ko tama na po na mula dito ay i-refer na po nating lahat sapagkat yun po yung ating tuntunin. Nandito nga po yung ating Prosecutor General. Eh, hindi ko pa nga alam ba't nandito siya sapagkat i-refer naman namin sa inyo. Eh. Ito po yung tuntunin dito. Eh.
Hindi kami makikipag-compete sa inyo sapagkat kami strictly in aid of legislation. We have come across this problem, the magnitude no one can deny. Ang jurisprudence pa nga ho, Mr. Chair, Senate versus Neri versus Senate, ito po yung sinasabi. Should respondent committees uncover information related to a possible crime in the course of their investigation, they have the constitutional duty to refer the matters to the agency or branch of government. Lahat po ng ito ay hinog na para i-refer either sa DOJ, sa Ombudsman, sa ating National Prosecution Service. Sinasabi pa po, while it may be a worthy endeavor to investigate the potential culpability of high government officials, including the President, in a given government transaction, it is simply not a task for the Senate to perform. The role of the legislature is to make laws, not to determine anyone's guilt of a crime or wrongdoing. Our Constitution has not bestowed upon the legislature the latter's role. Just as the judiciary cannot legislate, neither can the legislature adjudicate or prosecute. So the legislature remains to be an instrument for legislating laws. We cannot adjudicate, we cannot prosecute. Siguro po alam na ninyo, Mr. Chair. Hindi ko po alam anong oras, but I think earlier hours, nagpadala yata former Congressman Zaldy Co a video recording. At dyan po ay napakarami niyang sinasabi na aligasyon, ngunit hindi po pwedeng hindi bigyan po ng atensyon. Nagpapatunay lamang po na lumawak na po talaga at lumalim ang pinag-uusapan nating problema. We cannot ignore that statement uploaded in the Facebook, Mr. Chair. So, kung ang tinatanong ni Senator Sherwin kanina na pinipilit na sinasagot ni Prosecutor o General Prosecutor, no? Prosecutor General Fadullon, sino po ba yung pinoprosecute natin ngayon? Mga accessories or mga Meron po bang mga pangalan na?
Yeah, may I respond, Mr. Chair? As I mentioned earlier, the ones who are being investigated right now are personalities from the DPWH, officials of District 1 of Bulacan. They are the ones subject of the initial investigations undertaken by the Department of Justice. There are also other investigations which are being evaluated now prior to its filing with the department and eventually with the Office of the Ombudsman, sir.
Eh, kanina po, tinatanong niya kayo, he quoted the President na meron ng makukulong. Sabi ng Presidente.
Sir, I do not know and I cannot speak for the President. I do not know what's in his mind.
I'm not saying that you will speak for the President. Si Senator Sherwin nagsabi, narinig niya na may makukulong. At kailan ang sinabi, Senator? Kailan, parang ang sinabi niya, marami nang makukulong immediately.
Exactly, Mr. Chair. That's why I said I cannot speak or know the state of mind of the President when those statements were made. I was not privy to it, and neither do I know of which I can only speak of the cases being handled by the Department of Justice.
Hindi naman sasabihin ng Pangulo yun ang hindi niyo siya ina-advisean. The President will not state anything nang hindi niya nalalaman ang mangyayari. As a matter of fact, we assume that the Department of Justice might have advised him sapagkat hindi niya sasabihin ang kagaya ng sinasabi mo ngayon.
Yes, sir, but I cannot also make that assumption. No, I cannot base my answer on an assumption which is being made if unless I was privy to the information that such advice was given to the President when he made that statement. I can only speak for what I know, sir, and what I have personal knowledge of.
So are you trying to assume that the President was ill-advised?
I'm not saying that the President was ill-advised. I just do not know who spoke to the President, sir, before he made that statement.
We're not saying that somebody spoke to the President. Senator Sherwin heard that the President was assuming that there will be somebody who will be jailed immediately.
Yes, sir. But your statement, Mr. Chair, is that you are of the assumption that the Department of Justice made that statement.
I am not assuming. I am not assuming anything. We are saying that somebody, the President told that somebody will be jailed. Eh kasi kung halimbawa, preliminary investigation pa lang, atsahan at kayo ng bola, pupunta kayo sa di ba meron kayong, sabi niyo kanina nung isang araw, sa briefing, meron kayong memorandum of agreement with the Ombudsman that the DOJ can directly file cases to the Sandiganbayan. What happens to that?
Sir, if we go over the memorandum of agreement, the memorandum of agreement simply says that we have the authority to investigate, and whatever the results are of our investigation, if it involves personalities with salary grade 27 and above, or cases cognizable by the Sandiganbayan and offenses committed in relation to the performance of one's function, the same will still have to go through the Office of the Ombudsman for approval before it gets filed before the Sandiganbayan.
That was not the kind of explanation given to me in the earlier hearing.
Senator Marcoleta, kindly wrap up. I'll give you one more minute.
Okay. Thank you, Mr. Chair. So, wala kang nakikitang immediately na makukulong, di ba?
Up until the results of the investigation are finished, I wouldn't be able to make any statement to that effect, sir.
Meaning to say, yes.
Yes, sir.
Thank you. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Senate President.
Thank you, Mr. Chairman. Thank you very much. Buti nabanggit ni Senator Marcoleta yung ano, kay may mga video. Kasi si Mr. Alex of Legacy, no, Alex Abelido, may napanood akong video mo eh. Sabi mo wala kang flood control. Tapos wala kang ghost, wala kang ghost. Tama, ikaw ba yan?
I'm representing Legacy, sir.
Ha? Eh, Legacy, Legacy, ikaw.
Yes po, sir.
Napanood ko yung video eh, ikaw eh. Ikaw ba yon?
Yes, Your Honor.
Okay, tapos, ano ba, parang may mga actuation ka ron, tapos sabi mo wala kang ghost. Wala kang luxury vehicles, maganda yung asawa mo. Yun yung mga sinabi mo dun eh. Ikaw ba yon?
I think somebody just played with the video, sir.
AI.
Yes, sir. Yes,
Ah. So teka muna.
Excuse me, Senate President. Ako napanood ko rin yung sa TikTok, ano? Ikaw nagsasalita, sabi mo wala po akong luxury vehicles, wala po akong ganito, pero maganda po yung asawa ko.
Sir, somebody just played with a video, probably.
Pero boses mo yun at saka itsura mo yun.
Hindi po, Mr.
Hindi mo boses yun.
President. Hindi po.
Anyway, so hindi pala ikaw yun. Because sasabihin ko sana parang ano yun ah. Sinabi mo rin dito na meron kang flood, ano, ghost flood control.
Your Honor, we don't have any ghost projects. So.
Sabi mo wala. O yun ang sinasabi ko dito sa video na to eh. Baka ginagawa eh. Kasi dito sa listahan namin meron ka eh.
Pwede nating mapanood, Mr. Senate President, kung meron ka.
<laughs> Pinapahanap ko nga wala eh. Ang nakita namin ito eh. Legacy Construction Corporation.
Kasi yung napanood ko, medyo gwapo ng konti kaysa sa kanya.
<laughs> 356.42 million. 4. 2 Region 4B. Dalawang Davao. Oh.
Dalawang Davao, dalawang Region 4B.
Yeah.
Ito'y galing po ito sa ano, DPWH.
DP. ICI, yan.
Ayan. At saka ICI. Na ghost projects na inimbestigahan nila at pinuntahan nila yung lugar eh.
Mr. Baguio, ha, yung sinabi ko, biro lang yun, ha, baka kala mo eh.
Abelido, Abelido.
Abilida, Abilida.
Alex Abelido.
Alex Abilida.
Ah, biro lang yun, ha, biro.
Abelido.
Thank you.
Oo.